Diyos maray na aga, Nissan Sentra. Tingnan nyo naman mga tropa yung oil sludge niya. Napakaitim, pero palalabasin natin yan ng parang brand new. Makikita nyo mamaya mga Tropameks. Una nating ginawa dyan, binaklas muna po natin yung kanyang mga valve spring. Ang issue nga po pala ng head na yan, eh baluktot po yung kanyang mga engine valve mga Tropameks. Kaya nagpapalit na po tayo ng isang set na engine valve saka valve seal. Hinugasan muna po natin yan, saka natin ginamitan po ng wire brush gamit po yung hand drill. Siyempre bago natin i-wire brush yan, safety first muna tayo mga Tropameks. Kailangan natin mag-goggles po dyan o salamin. Napakadelikado po sa mata yung wire brush na yan, nagtatalsikan po yan mga Tropameks. Kaya lagi po tayong mag-iingat sa ating mga ginagawa. Kita nyo mga tropa, medyo pumuti na siya nung matapos natin gamitan ng wire brush. Ipipinising pa po natin yan ng engine degreaser. Makikita nyo mga tropa, puputi pa po yan. At matapos natin i-wire brush, tinanggal na po natin yung kanyang mga valve seal, saka sinunod naman po natin yung kanyang pagba-valve setting mga Tropameks. Matapos natin i-valve setting, isinunod naman natin yung kanyang pagba-valve lapping o valve grind. Ganyan lang mga tropa yung diskarte o technique sa pagba-valve lapping. Gamitan nyo lamang po ng hose sa ilalim. Maiba-valve grind nyo na po yan ng maayos. Hindi kagaya po nung grinding stick, eh minsan hindi pa po yan dumidikit. Maaasar lang po kayo mga tropa. Sobrang mahal pa po ng grinding stick. Matapos nating i-valve lapping, tinanda na po natin yan yung kanyang mga engine valve para hindi na po yan magkapalit-palit mga Tropameks. Kung saan nyo po yan i-valve grind, dapat dun din nyo po yan ibabalik mga tropa para wala pong singaw. Matapos nating i-valve grind, hinugasan natin ulit po yan. At yun, kita nyo mga tropa, parang brand new na dahil ginamitan natin yan ng engine degreaser. Di na natin naipakita yung pag-engine wash, pero basic na lang naman po yan. Spray-sprayhan nyo lang po yan ng engine degreaser. Babad nyo lang po yan ng mga 20 o 15 minutes mga tropa. At sinunod na nga po natin dyan yung pagkakabit ng kanyang mga valve seal. Pagkabit po mga tropa ng valve seal, tanggalin nyo muna po yung mga kanyang spring bago nyo po ipasok yung kanyang valve seal sa kanyang valve guide. At inassemble na po natin yan na wala pa po yung mga valve spring dahil iba-valve clearance po natin yan mga Tropameks.
Matapos nga po nating mahigpitan yung kanyang mga camshaft cap, chinek na po natin yung kanyang mga valve clearance. Siyempre, inaasahan na po natin na magkakaiba-iba po yung magiging clearance niyan dahil nagpalit nga po tayo ng engine valve mga Tropameks. Meron po yan na okay na o goods na yung clearance. Meron naman pong lalabas dyan na tukod mga Tropameks. Kaya kapag tukod mga tropa, ganyan lang po yung technique natin. Kapag konti na lang po yung ibabawas o halos 2 o kaya 4 na lamang mga tropa, ginagamitan na lang po natin yan ng sandpaper mga Tropameks para hindi tayo mapatay sa clearance. 0.008 ang linalagay kong clearance dyan mga Tropameks kapag ako yung masusunod sa pag-clearance yan. Pero meron tayong mga tropa na minsan nagre-request ang gustong ilagay 10, 12. Pero kung wala naman po silang request at ako lang po yung masusunod, straight 8 lamang po ang linalagay natin dyan. Matapos nating i-valve clearance, kinalas natin ulit yan mga tropa para naman po ikabit tayo yung kanyang mga valve spring. Kapag binaklas nyo po yan mga Tropameks, kailangan yung kanyang mga valve lifter, hindi na po yan magkapalit-palit o magkarambol-rambol mga tropa. Siyempre, sa paglalagay ng valve spring, yung makitid mga Tropameks, laging nasa ilalim po yan. Matapos natin ilagay yung mga valve spring, siyempre ilalagay natin dyan yung kanyang retainer tsaka yung kanyang mga valve lock. At sinunod na natin ikabit dyan yung kanyang mga valve lock. Ginamitan na lang po natin yan ng DIY tools gaya po ng inyong nakikita. Pwede naman po yan sa press drill, pero pinapakita ko po sa inyo, kapag wala po kayong press drill, ganyan lang po mga tropa ang gawin nyo. Mag-fabricate lamang po kayo ng ganyan. May kakabit na po yun ninyo yung kanyang mga valve lock. Pag kayo mga Tropameks nagkabit ng valve lock, kakalsuhan nyo po yung ilalim o yung engine valve para hindi po siya bumaba. Matapos nating ikabit yung kanyang mga valve lock, papalo-paluin natin yan mga tropa para 100% na kumapit yung kanyang mga valve lock sa kanyang engine valve. At ibinalik na nga po natin yung kanyang mga valve lifter dyan mga Tropameks. Gaya ng nasabi ko kanina, kailangan hindi po magkapalit-palit po yan dahil na-valve clearance na nga po natin yan mga tropa. Kailangan kung saan natin tinanggal yan kanina, doon din po natin yan ibabalik. Ano ba yan? May tumawag pa, nag-i-edit tayo eh. At binalik na rin na po natin dyan yung kanyang mga camshaft cap. Linagyan na po natin yan ng konting lubrication mga Tropameks. At sinunod natin ibinalot dyan para hindi na po madumihan mga tropa. Ready to pick up na yan ang ating katropa. At shout out na rin natin ang katropa nating mekaniko niyan, Boss GR. Shout out sa iyo boss, from Cavite pa po yan mga Tropameks. At yun, palikin pala naman po dyan at pa-share na rin kung inyo pong naibigan. Marami pong salamat mga Tropameks. God bless you all.